Pinaigting ng Social Security System o S S S Cabanatuan Branch ang Run After Contribution Evaders o RACE campaign para ipaalala ang mga obligasyon na dapat gampanan ng bawat employer. Humigit kumulang labing apat na establisimento ang isinailalim kamakailan sa RACE. Sinabi ni S S S Cabanatuan Branch Manager Jose Rizal Tarun na ito ang kanilang ikalimang RACE activity ngayong taon. Ang mga empleyado ay maaaring bawian ng pag-claim ng mga benepisyo ng S S S kung ang mga employer ay hindi sumunod sa naangkop na pagpapadala ng kanilang mga contribution. Samantala, ang labing apat na establisimento na isinailalim sa RACE kamakailan ay dapat sumunod sa oras na itinakda ng sangay sa pagpaparehistro ng kanilang mga empleyado at pag-aayos ng mga delinkwensya. Kabilang sa mga establisimento na binisita ay ang mga employer na hindi nakapag-remit ng mga kontribusyon ng mga empleyado na may mga establisimento na collectible na lampas sa five hundred twenty-nine thousand pesos. Pinaalalahanan niya ang lahat ng mga establisimento na sumunod sa mga probisyon ng S S S sa ilalim ng Republic Act one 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 nine nine upang sila at kanilang mga empleyado ay matamasa ang mga benepisyong kakailanganin nila pagdating ng panahon. Ang mga miyembro ng S S S ay may karapatan sa pagkakasakit, maternity, disability, retirement, death at funeral benefits at benepisyo ng kompensasyon ng mga empleyado para sa mga miyembro na ang sanhi ng pagkakasakit o pagkamatay ay may kinalaman sa trabaho. Hinihikayat din ni Tarun ang mga miyembro na magparehistro sa My dot S S S upang masubaybayan nila ang kanilang mga talaan kahit saan at anumang oras. Ang datos na ibinigay ng S S S Cabanatuan Branch ay nagpakita na labing isang porsyento o katumbas ng seven hundred sixty-eight na employer ang hindi nagbabayad ng kontribusyon mula sa six thousand eight hundred thirty-five na kabuang aktibong negosyong establisimento. Saklaw ng sangay ang dalawampu't apat na bayan at lungsod sa first, third at fourth Legislative District ng Nueva Ecija.